Bulkit na. Naputag laod, hingagaw sa eleksyon.
Gagaw, palit bugas.
Oh, hingagaw ta, laod na putag balik. Bago ra man ni dunggo, dunggo mi atong kuan. April 30. Karga na pud mi gahapon ice. May 3 mi ni karga ice gahapon. So karon May 4 balik na pud mi laot, hingagaw eleksyon. Before election guys, dunggo na pud mi balik. Mga kuan. May 11 dunggo na pud mi balik. Okay.
Ay, palit sa grinder.
Dugay na ni.
Okay na na.
Grinder, barina, welding machine.
Pagto lagi no.
Dugay na na. Kana ganing shafting nga nalikod, laom ba? Sa ulis eh. Niana naman na kay ang bitaw nga bracket na putol. Akong gi-welding diha, kajino. Welding ko na tubig taga diri. Welding na mo. Putol man. Akong ilis ang bracket dagko.
Ay, ang grinder kaya ang grinder sa balay dako.
Ha, heavy duty? Heavy duty?
Ah, ang ano ko. Ito ba ko na pala welding machine ako ko.
Lisod na dagko kay heavy duty dagko kay na.
Ano
Ha? Wala pa tayo pamahaw. May pag-snack na lang ko kanina sa basay.
Ayo kay kurit bay bay oy.
Tayo kay ka?
Takot. Wala ko kurit simba. Simba mga tani ko.
Kanonoy! Grabe, tuloy kay pakuha ni Kanonoy, may ganda.
Maro, maro, dahil sa makina daan.
So yun guys, laod na po tagbalik. So before election, mga May 11 balik na po migdunggo. So bago raman mi nindunggo guys, nindunggo mi atong April 30. So laod na tagbalik, hingagaw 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 sa election. Mga April, mga May 11, dunggo na mi para makaboto. Importante kay boto guys.
Akong cellphone, gibaylo na mo sa kanya.
So mao din akong area guys, papag na ko.
Hugas ni guys.
Bulkit na.
Okay guys.
So before election na, dunggo ta para boto ta.